Aha. Kasi,
O, kaya nga ibig sabihin, nandun ka nga sa dalawang ilog, pero hindi ka namamangka.
naalala ko,
Na yan ang...
Namamangka kanyo, o eto po ang namamangka. May namamangka talaga sa, sa dalawang ilog.
Si Imee ay inakusahang namamangka sa dalawang ilog sa parehong panig nina Vice President Sara Duterte at kanyang kapatid na si Marcos Junior
Sa kanyang pahayag, Attorney Sal.
So, basang-basa mo yung pagka-hipokrito niya. Nagpapanggap. Eh, itong taong ito eh, talagang namamangka ito sa dalawang ilog eh. Pero mo, gusto niya makakuha ang boto ng mga Marcos, kung gusto niya rin ma- makakuha ang boto ng uh, mga Duterte. Sasabihin niya, independent. Kaya ho yan, <laughs> nag-i-independent kasi nabash. Nabash siya sa social media. Kasi binibira niya yung administrasyon eh. Sisiksik sa kunyari sa mga Duterte, binibira niya. Pagkatapos, <laughs> nung kinuha siya ng ano, siyempre kukunin siya kapatid. Mm. Ayan, nung binash siya, takbo naman siya, independent kunyari. Ngayon, <laughs> nakita niyo yung sinabi niya, pag ako inimbita, ba't naman hindi ako? Talagang napaka, naku, wala, hindi, wala ka maboboto, makukuha ang boto sa akin. Miss, talagang ano ito, user. So, balat kayo pala. Ayan, number one, walking pretender.
Ah,
hindi po pangkaraniwan itong pangyayaring ito.
na naman, oo.
Nako, meron pong isang mataas na leader ng bansa ang dahil po sa iskandalo, nagbitiw sa kanyang pwesto.
Uy, oh. Nagbitiw? Ha? Yan ba yung sinasabi ng mga congressman na magbitiw ka na? <laughs> Eh ano man eh, ano yun eh, ah, uh, uh, betrayal of public trust yung ginawa mo eh.
Tama. Oo. Mukhang ganon.
Mas maganda sa'yo, magbitiw ka na.
Nako, mukhang, eh, kinumpirma na po ngayong hapon, mga kababayan.
Tatal, nagbitiw na? Kumpirmado na. Hindi, ngayon ko lang narinig yan, ha?
Ay, breaking news po ito. Ano ho?
Oh, sino yan?
Tuluyan na pong iniwan niya ang kanyang uh, tungkulin.
Eh, kasasabi lang niya nung isang araw na hindi ko iiwan ito, hindi ako bababa, bahala kayo sa buhay niyo.
Tama. Oo. Oho.
Nananagot ako doon sa mga bumoto sa akin, pero ngayon bum- bumaba, mamangka.
Bumaba na. Oho. Kasi,
O, kaya nga ibig sabihin, nandun ka nga sa dalawang ilog, pero hindi ka namamangka.
naalala ko.
Na yan ang kinaka iniintay-intay ko kasi ay alam mo naman, maraming naghihintay na may desisyon na pala na sigurado ka, totoo yan?
Opo. Opo. Kinumpirma na po dahil sa, hindi po, uh, ito, tinataya ko ng aking pangalan dito, Nelson, na kinukumpirma na po na talagang siya ay nagbitiw sa kanyang posisyon.
Hindi yan fake news, ha? Nako, nako, nako. Oo. Nako, eh, ngayon ko lang, parang wala pa akong nakita niyan sa ibang ano, ah.
Wala pa po ito sa online, pero dito po ay pagbungad natin ay kinukumpirma na po mga kababayan dahil sa mga iskandalo na nangyayari at mga issue na ipinaparatang sa kanya.
Oo. Oo. Mm-mm. Naku po.
Bagamat hindi sinabing totoo, hindi totoo, Nelson, ha?
Oo, oo, oo.
Hindi po pinag-uusapan ito. Totoo ba yan?
Oo.
Hindi po totoo yan.
Mas minabuti pa niyang, ah,
Mas minabuti pa po niya na magbitiw na sa kanya. Ah, sabi niya, siguro si isip niya, di sa inyo na yan.
oo nga, ano.
Oho.
Mm-mm. Teka muna, sino ba yan?
Ah.
Baka naman isipin ng mga kababayan, yan ba ay si V P Inday Sara?
Oo. Ah, hindi naman.
Yan ba ay si Mayor, uh, kung sino man?
Hindi po, hindi po.
Senador,
Mataas na opisyal po ito ng uh, bansa.
mm, Pangul Pangulong B B M?
Mataas na opisyal. Hindi, hindi po, hindi po. Eh,
Alice Guo, Mayor ng Bamban Tarlac. Nag, ganun ba?
suspended na po si Alice Guo, tinanggal na, pinalitan ng mayor.
Si, sino kaya yan?
Uh, ay, ito po, hawak ko po yung papel at ang kanyang uh, katunayan na sinasabing siya po ay talagang iniiwanan na niya ang kanyang posisyon.
Ano bang nangyari? Ay, ay, yung katunayan, ha? Mm.
At mukhang binihanda ng tao kapalit sa kanya, Nelson, eh.
Ah, alam ko na si ano, Secretary Benhur Abalos kasi tatakbo eh. Di ba?
Ay, iba pa yan, iba pa yan. Yan naman, hindi na lang, bagamat may mga iskandalo din sa kanya, pero ito na, wala namang iskandalo.
Hindi na kailangan. Oo. Ah, teka muna.
Ito talaga ay, uh, again, ha, ang uh, atin pong paliwanag dito, hindi niya po niya hinintay na totoo ba o hindi totoo.
Oo. Hindi na.
Ano pa't may iskandalo po sa kanyang uh, panunungkulan, Oho, ay uh, para wala nang ano, wala na po ano pa mang usapin yan.
Minabuti pa niya. Oo, wala nang alingas-ngas. Oo.
Opo, ay minabuti na po niyang iwanan ang kanyang posisyon para patunayang hindi ako kapit ko sa posisyong ito.
Sinabi niya yon?
Yes. Uh, I'm not a gecko. Kapit ko.
Ganun ba?
Oo. Mga kababayan.
Talaga yun pala yun? Teka muna, sino nga ba yan?
Uh, naupo po siya sa pwesto, Nelson.
Ay, yung background mo na, baka mahulaan ng mga kababayan natin eh.
Opo. Baka malaman po ninyo, twenty twenty-one pa po siya naupo sa pwesto.
Oo, sino ba yan? Ano mga clue? Nako po. Eh, hindi siya kasama sa election ng twenty twenty-two.
Hindi na po.
Oo.
Oo.
Tapos,
Eh, binigyan siya ng pagkakataon para maupo sa kanyang posisyon sapagkat siya ay naging leader ng kanilang partido.
oh, leader ng Jojo Binay, ang alam ko leader ng partido, partido.
At ngayon po, ang kanyang... Ano, matagal na yan. Ano ha?
Oo.
Oho. Nako. Ang atin hong binabanggit, nagbitiw na po sa kanyang pwesto ang Prime Minister ng Japan, Fumio Kishida.
Ah, ito!
Yan po.
Ito, pinalakpakan pa siya, hinangaan pa siya, ha?
Oo. Totoo.
Sa pagbibitaw niya sa pwesto.
Naalala mo si Kishida, Nelson, ha? Pumunta yan sa Pilipinas.
Oo. Ay, oo, nakipagkita pa sa Pangulo to eh.
At nag, siya isa sa pangalawang leader <clears throat> ng, ng, ng uh, bansa na nagsalita sa Kongreso natin.
Oo.
Di ba? Dumating yan, no?
Mm, mm, mm.
Parang this year, ano, last year. Ito po si Fumio Kishida ay nagsalita pa po dyan sa uh, Kamara de Representante.
Oo. Oo.
Yan po.
Ano bang ano behind the scene? Bakit nagbitiw sa pwesto si Fumio Kishida?
Bagamat siya ay pinapalakpakan ng mga leader ng kanilang bansa, naharap daw po kasi sa iba't ibang iskandalo ang administrasyon nito pong si Fumio Kishida.
Oo. Oo.
At ngayon, matatandaan po ninyo mga kababayan na uh, naupo po sa pwesto si Kishida noon lamang twenty twenty-one, pero nagdesisyon po siyang magbitiw sa kanyang pwesto para magkaroon ng bagong pinuno ang kanilang partido.
Bagong-bago eh. Mm-hmm. Oo.
Naharap daw po kasi sa iba't ibang iskandalo ang administrasyon ni Kishida.
Ang pinag-uusapan pala dito ay pondo, political campaign funds ng, ng Liberal Democratic Party.
Ah, ganon. Hindi Liberal Party ng Pilipinas, ha?
Hindi, hindi. Oo.
Liberal, ano po, liberal din ang tawag eh. Oh.
Noong November twenty twenty-three ay nadiskubre na meron palang campaign funds na hindi nagastos yung partido.
Ah, hindi nagastos, tapos?
Oo. So sa, pero sa halip na ito ay sabihin nila, ito yung pondo natin, hindi natin ito nagastos.
Oo.
Ito daw po, six hundred million yen, mahigit, ay dinala at naging ano, slash funds eh.
Oo.
Illegal slash funds. Di masyado, di ko masyado alam kung ano ibig sabihin slash funds eh.
Ah. Oo.
Mm. So, dito palang sa kanila pala, para rin naman sa Pilipinas, no?
Oh.
Na kapag ikaw ay nanguha ng pondo, campaign funds, i-declare mo. Di ba? Eh, parang sa Comelec, di ba?
Ah.
Meron kang ano yun, yung uh, oh, yung, yung ginastos mo, di ba?
Oo, oo, tama. Pag matatapos ang eleksyon niya, dideklara mo kung mag- oh, yes, oo.
Eh, dito, lumilitaw na yung may pondo, oo, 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 Spain, ano yun?
Sose. Merong sose, oo. Oo, uh, as ano, yung expenditures and et cetera.
Uh, statement of, uh, oo, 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 yung kung magkano ginastos mo, di ba?
Basta sose tawag doon. Oo. Oo.
Dito naman, dapat i-deklara mo rin yung mga nakuha yung, yung fundraising. Eh, ang problema, hindi nila dineklara, hindi nila, nangolekta sila, hindi nakalista, wala sa libro, labag sa Japanese Finance and Election Law.
Ah. Oo.
Kaya nagkaroon daw ho ng na-damage ang tiwala ng publiko sa gobyerno <clears throat> at naging dahilan para yung mismong Prime Minister, Fumio Kishida, ang nag-resign.
Ang dami nag-react sa social media.
Oh.
Akala nila eh, sila po kayo, hindi po sa Pilipinas.
<laughs> Nag-ano sila, nag nawala, nagwala.
Oo. Nako eh, sabi nitong isa, Kuya Jin, ano ka ba naman? Natakot ako.
<laughs> Nalaglag sa upuan.
Akala ko kung sino. Hindi po.
Oo.
Oo.
Ayan.
Ayun. Ayun palang is- slush fund ay parang pondo ito na walang malinaw na accounting, walang transparency.
Eh, ganun talaga.
Kaya kung tawagin, transparency din, hindi dineklara.
Mawala. Mm-hmm.
Baka nga kung, ayun ho, ti, kung tutuusin yan, ano, no? Uh, dito sa Pilipinas, eh, walang mabibitiw dyan.
Eh, yung aligasyon na ganyan, para sabihin na natin, hindi ko, hindi naman pera ng tao.
Kasi, oo. Hindi, hindi naman, ah, mga tao ko, hindi naman ako yan eh, di ba?
Oo.
Baka yung mga tao ko yan eh.
Yun na nga.
Ayun, wala.
Ka, ang integridad mo, Nelson, ano ha, ang nasasangkot.
Mm.
Wala na, priceless sa kanila yun eh. Hindi mo pwedeng pag-usapan malaking, malag, malaking halaga, maliit na halaga.
Oo.
Pero kapag ka-prinsipyo niyo po at saka yung nagkakaroon ng bahid sa'yo, <clears throat> hindi presyo pinag-usapan kahit na maliit na halaga yan.
Yes. Mm. Yung ano, yung integridad eh, no?
Eh, oo, ayaw nila magkaroon ng konti mang mantsa ang kanilang integridad, Nelson.
Ang Oo. Oo. Yes.
Sana all.
Anong sana all? <laughs> Sana all mag-resign? Ganun ba?
<laughs> Sana all ganyan ang uh, paninindigan ng mga lider, no?
Ang paninindigan, ayun, tama, oo. Yung bang ano, yung accountability, din, di ba?
Oo.
Yung hindi mo itatapon sa iba o ituturo mo yung iba kapag ikaw na yung nahaharap sa alanganin.
Tama.
Ayan po mga taong bayan, Diyos ko po, ang daming nag-comment. Akala nila si V P Sara na ang nag-resign. Diyos ko po, kinabahan ang mga D D S supporters. At ang mga P B B M supporters naman, aba natuwa ba naman sila? Kasi akala nila si V P Sara na ang nag-resign. Eto pa mga taong bayan, may isang nagkomento. Sabi niya, kasi lumabas yung Pulse Asia rating. Sabi niya, Pulse Asia survey, magkano daw? Anong magkano? Sobra naman kayo. Ayan o, sobrang halata na si V P ang number one na may mataas na trust ratings. O ano na po, House Speaker? Ayan, pinagtatawanan na po kayo.
Nako, pinagtatawanan itong si Martin Romualdez, mga kabibig. <laughs> Pinagtatawanan kasi takot tumakbong senador. <laughs> Kaya, ang ginawa ni Martin Romualdez, takot matalo, ang ginawa niya, nagpa-re-elect siya bilang first district ng Leyte Congressman. Kasi alam niyang matatalo talaga siya pagtatakbong senador. Knowing sa bagong Pulse Asia survey, talagang ang taas, taas ng kanyang distrust. Ang daming tao na ayaw sa kanya. Baka ito lang hinihintay ni Martin Romualdez para mag-decide kung magsenador ba siya or mag-congressman. Kasi kung magsenador siya at matatalo siya at matalo talaga siya, eh wala na siyang posisyon sa gobyerno. Pero kung mag-congressman siya sa Leyte First District, there will be a possibility na mananalo siya. Diba? So, wais talaga itong si Martin Romualdez. Nako, kabibig. So, hindi pala ito matapang si Martin Romualdez kasi hindi niya kayang panghawakan ang buong Pilipinas.
Sa sobrang sikat ni Martin Romualdez, sa pagiging speaker niya, hanggang congressman lang pala siya. Hanggang congressman pala ang kaya niya. Hindi pala kayang umangat hanggang senador. So ito ba ang pipiliin niyo maging presidente for twenty twenty-eight? Ito ba ang manok ni Pangulong Bongbong Marcos ang takot na takot mag-try na magiging senador? Kaya sabi ng ilang netizen, nako, iboboto kaya yan sa mga taga-Leyte? I'm sure na hindi talaga yan iboboto, oy. Knowing na yung mga, tawag ito, knowing na yan si Martin Romualdez na yan, ay marami ang galit, mga kabibig. Marami ang galit kay Martin Romualdez. Sabi pa nga dito, oh, agoy, hindi na ako susuporta kay Martin. Kasi alam na namin kung anong klaseng politiko siya. Wala naman yung ginawa dito sa amin. Ito pa. Nag-file na ang mga buaya. Oh, ito pa. Nako, papaawa effect na naman yan. Ano pang buaya eh, ay i, ihain mo kay diri ka man taga First District Leyte. Um, mga ito, mga waray, wag na kayong magpabudol pa. Ano nga klaseng buaya si Martin? <laughs> Ay, pinag- pinagtalunan ng mga comment dito kung si anong klaseng buaya si Martin Romualdez. <laughs> Ay, kayo na ang bahala, mga kabibig. Salamat na lang daw kasi pag nationwide pa ito, talagang supalpal si Martin Romualdez. Kaya takot si Martin Romualdez, kaya nagpa-re-elect na lang sa First District ng Leyte. Kawawa naman si Martin. Mister Ayuda Nation, bakit hanggang Leyte lang ba ang kapangyarihan mo? Bumanat ka naman sa buong Pilipinas. Tingnan natin kung paano ka namin susupal-, supalpalin. Hmm. Nako, yes to Speaker Martin. Bisag maraming tao ang galit sa'yo, pero sinusuportahan mo ang taga Leyte. Sabi ng isang netizen. Ayun, ingredients for being a buhaya. Takot maging senador. Oh, yan ang komento ng mga ilang netizen. Of course, mga kabibig. Alam nyo ba, si Martin Romualdez, kahit ano pang gawin niyang paayuda, mga kabibig, eh, talo talaga siya. Mm. House Speaker Martin Romualdez struggles mm, in trust and approval rating compared to V P Sara Duterte. Kahit anong ginawa nilang pagbardagul, bardagulan, ano pang ginawa nilang pagbabato kay V P Sara na kung ano ng istorya tungkol sa confidential funds, lahat ng mga kongresista, mm, lahat ng mga kongresistang kaalyado ng Tambaluslos ay nag-combine powers, pero wala talaga silang magawa. Hindi nila maipaangat ang performance at trust rating ni Martin Romualdez. Balikan natin ha, itong trust rating and performance rating ni Martin Romualdez. Tingnan natin kung gaano siya kagaling, <laughs> kagaling magpa, magpaayuda. Tingnan niyo mga kabibig. Martin Romualdez, twenty-five percent ang walang tiwala sa kanya. Ito ay based sa, ilan ba ang kanilang in-interview? I think one thousand people yata ang kanilang in-interview. I think so. one thousand people, or I, maybe one, one hundred, one hundred people, one thousand people. twenty-five percent. Oo, siya may pinakamataas na distrust or walang trust na ang mga tao sa kanya. Eh, kabibig, with that, tatakbo ka pa bang senador? Of course, hindi. Kasi pag matalo siyang senador, hindi na niya hawak ang kongreso. Hindi na niya hawak ang budget.